Michelle Dee sinabotahe sa pageant. Nagbalik tanaw si Michelle Dee sa kanyang pinagdaanan sa buhay. Growing up, hindi naman talaga sheltered ang buhay niya noon. Katunayan, habang nag-aaral abroad ay kailangan daw niyang magtrabaho sa kanilang rancho. Ito ay para madagdagan ng kanyang allowance. Since nasa showbiz din ang nanay niyang si Melanie Marquez, madalas din daw ay sumasama siya sa actress sa shooting nito. Ito rin ang naging dahilan kaya nagkahilig siya sa pag-aartista. Bukod sa na-realize niya na mas madaling kumita ng pera sa show business. Inilahad din niya na minsan na siyang sinabotahe noon sa isang international pageant. Ito ay ang nawala kasi ang kanyang pamaypay na kasama niyang ititerno sa kanyang national costume. Pero dahil na rin sa tulong ng mga Pinoy na staff sa tinutuluyan niyang hotel, naibalik rin naman ang mga ito sa kanya pagkatapos malocate sa C C T V. Aminado rin ang dalaga na na-pressure siyang mag-out as a bisexual noong may lumabas na issue tungkol sa kanyang sexual orientation. Gayon pa man, naisip rin daw niyang magsalita sa issue para matigil na rin ang lahat at makontrol niya pa ang anumang spekulasyon. At wala rin daw siyang dapat ikahiya bilang miyembro ng L G B T A plus community. Nilinaw din niya na wala siyang love life ngayon dahil nakapokus ang kanyang atensyon sa Miss Universe pageant na gaganapin sa El Salvador sa Nobyembre. Yan ang ating susuportahan at aabangan, mga kachika. This is your Project E U. Please like, share, and subscribe. See you at my next chika.